Uh, kanina, natatawa at natutuwa tayo at the same time, napapaisip sa naobserbahan natin dahil uh, may mga candidates na umiikot pagkatapos nagbibigay ng one hundred pesos sa mga uh, lumalapit sa kanila. Siyempre, y- yung mga nasa voting age, ano, <laughs> yung mga lumalapit. So, technically, kung titignan mo, that's vote buying dahil yan, nagbibigay ka ng pera para ikaw ay iboto, bagamat uh, kung isipin din, hindi naman sinasabi noong kuan, nung nagbibigay na siya ay iboboto o iboboto yung kanilang ikinokumpanya. But uh, siyempre, maliwanag na maliwanag uh, indirectly na ganyan ang purpose, ano. Nagbibigay sila ng a certain amount para iboto yung yung candidates nila. Kaya sabi ko nga, technically, it's uh, vote buying. Ngunit, uh, sana huwag nang bigyan ng o huwag nang gawing malaking issue yan. Why? Kasi ito, ano, ah, uh, sino bang nag ano, nag uh, initiate yung pagbibigay in a form of ayuda? It's the government. Okay, di ba? Ang ang government. Kaya yon, tuloy yung pagbibigay ng ayuda, yung pagbibigay ng tulong ay naging bahagi ng na, naging bahagi na ng kultura yung ano, yung existence nating <laughs> mga Pilipino. Ayan, uh, ayuda, ayuda, o ayuda, o ayuda, or ayuda, ayuda. Kaya na, naging parang bahagi na natin ng kultura natin, ano. Uh, I'm sure karamihan sa ating mga Pilipino ay relate na relate dyan sa ayu- ayuda, yung pagbibigay ng ayuda. In fact, in the previous days, pag maraming mga sasakyan, maraming mga tao na ano, yung pumupunta sa isang lugar, ang isang purpose doon, yung siguro nandoon yung pagbibigay ng ayuda. Okay. Ngunit uh, sabi ko nga, sana wag nang bigyan ng kanyan, ano. Uh, wag nang gawing uh, big issue yan. Uh, para sa akin, ang dapat talagang bigyan ng malaking Yung pan natin, uh, concern, ay yung ginagawa actually ng China. Uh, kanina lang, may mayroon akong uh, narinig na news na muli ang China ay ina-accuse ang Pilipinas na ta- tayo raw ang nanggugulo dyan sa West Philippine Sea. Okay? Ngunit uh, sa totoo lang, eh, ang mga Chinese ang nanggugulo sa atin. Why? Kasi yung bahagi na yan, yung sa international law, ay bahagi ng ng teritoryo ng Pilipinas. So, tama lang na ipaglaban natin ito. Ito ay based sa international law. Ngayon, ang masakit isipin ay ma- marami talaga yung mga Pilipino na sumusuporta sa mga Chinese. Even this election, maliwanag na maliwanag na may, may mga candidates na pro-China. Ang ginagawa ay yung pagsilbi ng China. Ang ginagawa ay para sa interes ng China. Yet, uh, para sa ating mga Pilipino, oh, wala lang. Okay, parang hindi, hindi tayo concerned sa mga candidates na they are after the interest of other countries. Kaya na, naka, nakakalungkot. Uh, sana, kwan yun, ano, isipin natin na dapat ipagtanggol natin ang Pilipinas, dapat meron tayong sense of nationalism, patriotism, dapat mahalin natin ang bansa. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel.